Ayan.
Guys, ayan. Welcome to my channel. Ayan, pinasyal na naman namin si Mother. Dito naman tayo sa ibang store. Ito po ay gamit sa mga bahay.
Sa iba naman kami.
Ayan, tinan mo yung mga ano, oh.
Oo.
Oh.
Oh, wala tayong bibili niya. Mababasag. <laughs>
Ayan. Ganda. Ayan.
Ayan,
Ano, oh, yung mga plato. Oh.
pili na kayo.
<laughs> Plato, ang ganda din eh, oh.
Pili na kayo kung anong gusto niyo.
Look.
Pili, babalikan namin ni Iya. <laughs>
<laughs> Wala ka lang ba lalagyan, ma? Ano ka ba naman?
Ay, may gold pa.
Ay, ay, ay. 24. Very pretty.
Diyos ko. Hindi namin ma-ere.
Ayan, oh.
Oh, lagay.
Mag-isip ka kung ano ireregalo mo. Maliit na bagay lang, ma.
Oo nga, bulaklak lang daw hinihiling niya.
Ah, bulaklak. That's bahay sa gamit sa bahay like that, no?
Bulaklak lang si...
Pretty.
Makita pa sa kung anong hinihiling. Bulaklak lang ang hinihiling.
Ayoko this one. Ah, pan-display.
Gusto niya.
See?
Oh, marami na siyang ganyan.
Ganyan, ganda.
Lahat meron na yan.
Ayan, oh.
Ikaw mo sa kanyang poon.
Ayan, nagpagupit na siya ng gupit at pakulay na.
Yan, oh, ganda, oh.
<laughs> Yan yan, America.
Sobrang ganda.
Look at see.
Tara.
Napakarami dyan, mga ano dyan, ayan, mga
Baka naman dyan eh, meron ng pang-toilet.
yeah, dito yan. Oh. Ayan, mga kaserola.
Ayan, oh.
Ah, ayan, gamit.
Stainless.
Ayan, kung ano gusto mo dyan. Kung ano need mo sa Philippines. Hmm? Ano ba need mo sa house, Mother? Napawaw si Mother sa kanyang store na pinuntahan. Ayan.
Naalis ang gutom namin.
<laughs> Alas 4 ng hapon.
Naalis ang gutom namin.
See, ang ganda. Very sink, Mama. Oh, sink.
Para kabigat.
Ano yan? Look, ganito siya lang.
Oo nga.
Ha? Ganun lang siya o ganyan. Wala nang kamukha na sa akin. Ayun, white then.
You never get too big, are you, Papi?
Huh? What? You don't have nothing, honey? <laughs>
No.
Oh, really?
Just walk around.
Rock around. Ay, nalalagyan mo ng fruits. <laughs>
<laughs> Iya.
Ayan, yung basurahan.
Papi, look.
Ang aking hindi.
Lisa.
Ayan mo, mga basahan.
Yeah.
Ano ko, ganda. Kaya dito lang ang bahay mo sa Pinas, eh, de. Kaya bibili ka na niyan.
Lampshade. Aliwan sana ako, bawal daw naman.
Alin? Ayan oh, lampshade, oh.
Ang lampshade. Pagka naka na tayo na, nakauwi na ako, bibigay ko sa cross.
<laughs> I love shade. Home goods.
Hindi na pwede ilagay rin sa bagahe.
Hindi, yung maliliit lang bilhin mo. Maliit lang yung lagay mo. Ang ganda, no? Bye. Busy, busy siya. Pagtingin si mother. Ayun, ang ganda ng mga ano. Ito maganda, oh. Lampshade. Ang ganda ng lampshade dun sa kwarto.
Sige.
Yung may carpet, ma. Yung ganyan, karaming carpet. Wow, ayun, oh. Lampshade. Sobrang ganda. May baka matumba. Huh? It's okay, it's okay. <laughs> Late lang, ma. Video ka? Alright. Ayan. Wait. Asan ba yung phone mo?
Hindi na.
Ayan, natin na may carpet o isang buong bahay mo. <laughs>
Sana.
Huh?
Hi.
What?
Hello.
Okay. 1, 2, 3. <laughs> Alright. Ayun naman ni Kiki yung phone ko. Okay, mama na lang.
O, sige, pahibihan mo na sa kanya.
Bye-bye.